Pauwi tayo, sobrang traffic. Naku po, kanina pa tayo dito sa papuntang Plaridel, mga idol. Ayan oh, sobrang traffic. So bilis pa maglakad, mga idol, kanina pa tayo dito. Shoutout sa inyo lahat dyan, mga idol. Kumusta kayo dyan? Kumusta? Shoutout sa inyo dyan. Madlang people, madlang people. Shoutout sa inyo dyan. Ayan, kumusta kayo dyan, mga idol, mga idol, oh. Ayan, sobrang traffic. Grabe yung traffic, mga idol. Oh. Mas mabilis pa maglakad, mga idol. Kanina pa ako doon, mula doon sa crossing ng Malolos hanggang dito, 1 hour na. So what's up? Nandito pa rin tayo sa barangay. Saan ba to? Barangay Santisima ba to? Wala pa. Sobrang traffic, mga idol. Malolos pa rin to, mga idol. Shoutout sa inyo dyan, mga idol, mga idol. Yo, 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 what's up, what's up, mga idol? Traffic. Magsaya sa gas, mga idol. Sobrang traffic. So what's up, madlang people, eh, madlang people. O, diba? Shoutout sa inyo dyan, mga idol. Kumusta kayo dyan, mga idol? Ayan o, hanggang ngayon traffic, traffic pa rin tayo. Umuusad na pa konti-konti, mga idol. Ayan, umuusad tayo ng pakonti-konti, mga idol. Ayan, oh. Alis tayo dun, 6:10. Mag-7 na, mga idol. Diba, nakakapagod din mag-drive, mga idol. Ayan. Akala ko kasi ngayon uulan, mga idol. Kaya ganito, mga idol, oh. Ayan, shoutout sa inyo dyan, mga idol. Ayan. So, traffic, traffic. Ayan, dito tayo sa Malolos. Ayan, Malolos. Shoutout sa inyo dyan, madlang people, yung madlang people.
What's up, what's up, mga idol, mga idol. Ayan, nandito tayo sa Orange, ano to, Orange Fuel. Mabini Hardware available for pickup, White Sun, mga ganun, santo. Ayun. So what's up, madlang people? In madlang people. Ayan, kumusta kayo dyan, mga idol? Shoutout sa inyo dyan, mga idol. Ayan. Old school. Oh. Ayan, mga idol. Kumusta kayo dyan, mga idol? Ito, traffic, traffic tayo dito, ah. Ay, wala pa tayo sa Pinagbakahan, mga idol. Traffic, traffic. So what's up, madlang people? Yung madlang people. Madlang people, yung madlang people. So what's up, madlang people? Yun pa rin, traffic, traffic pa rin. So, ano niya? As you can see, mga idol, mga sobrang traffic, oh. Oh, what's up, what's up, madlang people, yung madlang people.
Ano to? Buba Milk Tea. Wow, sana all. Cologne. Ayan, Bakery. So what's up, madlang people? Yung madlang people. So what's up, madlang people? Yung madlang people, yung madlang people. Ayan, madlang people, yung madlang people, yung madlang people. So what's up, mga idol? Ayan, traffic pa rin, traffic pa rin, mga idol. So what's up, madlang people? Yung madlang people. Ayan, traffic, traffic. Walang humpay na traffic, mga idol. Ito yung gustong gusto ko. Raptor, Raptor, oh, Raptor. 4x4 Raptor, mga idol. Gusto ko kulay red Raptor, mga idol. So what's up, madlang people? Yung madlang people, yung madlang people. So what's up, madlang people? Yung madlang people, yung madlang people. Kumusta kayo dyan, mga idol, mga idol? Ayun o, si mga idol. So what's up, madlang people? Yung madlang people, yung madlang people. Thank you so much sa panonood, mga idol.